Kilalanin ang tatlong personalidad mula sa 60th Infantry Battalion mula sa pagtataguyod ng pinakaunang SSS pension ng mga CAA hanggang sa pagpapalago ng kanilang hanapbuhay sa ilalim ng asosasyon na DADCAA at ang pagpapairal ng kapatawaran at pagkakaisa na matulungang makabalik sa normal ang mga former rebels sa komunidad. Narito ang report. Taong 2023 nang sinimulan ng paglagda ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Social Security System o SSS at anim na mga munisipalidad sa Davao del Norte bilang contribution subsidy provider sa mga CAFGU Active Auxiliary o CAA ng buong 60th Infantry Mediator Battalion, Philippine Army sa bisa ng Municipal Peace and Order Council. Dahil dito, inaasahang may matatanggap na pensyon ang mga CAA sa 60IB kapag sila ay magre-retiro na. Base sa napagkasunduan, naglaan ng 575 pesos kada CAA ang bawat partner municipality. Kaya para sa 33 taong gulang na si CAA Efren Eusebio, malaking tulong ito sa kanyang pamilya balang araw.
Ang impact ana sa mo, sir, is dako kaayo. Baga high moral, no? Ganado na mi mo trabaho kay insured na ka na, naka-insurance na, nakaipaboton pag-abot sa panahon nga wala na ka sa serbisyo, maabot man jud panahon nga natay limit sa atong trabaho. So nanatay mapaabot nga benepisyo gikan sa SSS.
So, kung hindi lang natin napapansin sa mga news, kadalasan ng mga engkwentro, kalakip dyan po ang CAFGU. Sila yung nag-guide sa ating mga kasundaluhan para maging mapayapa yung komunidad nila. So marami din mga CAFGU na namamatay, nasusugatan sa gera. Ang problema lang, wala masyadong naibibigay na benepisyo sa kanila.
Hindi lamang sa usaping pensyon nakasentro ang 60IB sa pagpapalakas ng moral sa kanilang mga CAA dahil binigyan pa sila ng pagkakataong maghanap buhay. Ito ang Davao del Norte, Agusan del Sur, Davao de Oro CAFGU Active Auxiliary Incorporated o DADCAA. Mula sa pagpapalaki ng mga hito fingerlings at tilapia, pagtatanim ng mga talong at iba pang gulay, livestock raising, hanggang sa pagpapatayo ng mga merchandising store, ay nabuhayan ang estadong pang-ekonomiya ng mga CAA.
Kini nga pamaagi, dako jud kay ni siya matabang labi na hisgutanan pinansyal sa ilahang pagserbisyo o kampante sila sa ilang pagserbisyo tungod kay naa sila'y madawat bugti sa ilahang pag suporta sa atoa sa ato mga programa sa AFP.
At 31 ng Marso taong 2022, Matatandaan na sumuko ang NPA Guerrilla Front 3 Secretary na si Maximo Catarata alias Dato Makatindog sa kamay ng 60IB. Si Makatindog ay kilalang NPA leader dahil sa mga serye ng bakbakan na kinabibilangan nito kontra sa puwersa ng Philippine Army. At sa kanyang pagbabalik loob sa pamahalaan ay kinaharap niya ang mahigit 40 kasong nakasampa sa kanya. Pero dahil sa kampanya ng 60IB na matulungang makabalik ng normal ang mga former rebel sa komunidad, ay naibaba na lang sa 4 ang kaso ni Dato Makatindog.
Gwapo nga moari na sila diri kay magtabangay pud mi. Ang trabaho kanang mga trabaho didto nga alagad sa katawhan, itabang tagtrabaho diri, dili mo trabaho ta alagad sa katawhan nga diri na ta, no, makitinabangay ta sa mga politiko, mga sundalo, mga army o PNP.
Kasi alam naman natin na kahit yung mataas na leader na si Dato Makatindog, isa rin niyang biktima, ano, sa paglilinlang ng NPA. Kasi kagaya din siya sa ibang mga NPA recruits na nilinlang lang sa mga ideology nila. Kaya naintindihan din namin kahit marami din siyang napatay na mga kasamahan natin sundalo, handa tayo magpapatawad para lang sa pangalan ng kapayapaan.
Army diay, ang 60 dili diay gera ang tuyo, kundili naging partner na for development. Aside, of course, pag-maintain sa peace and order.
Sina Ka Eusebio, PFC de la Peña at Dato Makatindog ay mga representasyong nagpapatunay na walang imposible sa pagkamit ng kaginhawaan at kaayusan sa ilalim ng isang sinserong programa na nakasentro sa kabutihan na nakakarami.